Hi mga beshi!
Hi mga Beshi!
So ayan, for today's video, gusto lang namin i-announce sa inyo na fifth year anniversary namin ngayon.
Fifth year anniversary namin ngayon.
Yes mga beshi ko, limang taon na kaming magkasama, di ba?
Yes.
Dahil anniversary natin ngayon, syempre may kainan!
May kainan!
So ayan, kakain kami ngayon mga beshi ko sa Myeongdong.
Myeongdong.
Ayan, sa Myeongdong kasi mga beshi ko, ano siya, samgyupsal siya, pero hindi ka na magluluto, di ba?
Yes, kukuha ka na lang, di ba?
Yes, kukuha ka na lang tapos parang merong chef talaga na nagluluto ng ano mo, ng samgyupsal mo.
Mm-mm. Yes, as ang kagandahan doon, yung mga chef nila, minsan sila pa yung nagsiserve, di ba?
Yes, sila nagsaserve.
Mm-mm.
Tapos ano, ang kukuha-kuha ka na lang. Maraming mga beshi ko, maraming mga pagpipili.
Pagpipilian talaga.
Bago tayo dumako sa kainan, gusto lang namin mga beshi ko magpasalamat sa family namin.
Sa mga pamilya namin. Yes.
Ayan, sa mga walang sawang pagsuporta at pagmamahal sa atin dalawa, diba?
Suporta. Yes.
So ayun, B, ikaw ano gusto mo sabihin sa family mo?
Ang gusto ko lang sabihin sa family ko, salamat dahil nandiyan kayo lagi para sa amin. At sa mga kapatid ko rin, syempre, na lagi nandan-, nandyan din para sa amin dalawa. Lalo na sa...
Yes, correct. Lalo na si Ate Tamba tsaka si Ate Jessa.
Yes.
Tsaka si Sis Yuri na rin.
Yes. At syempre, sa pinakamamahal kong mama na laging nakasuporta para sa akin, napakabait at lalong mahal na mahal na rin, lalo na si Kristel.
Yes. Napakabait. Yes. Thank you, Tita. I love you. So, ayan, sa nanay ko rin, sa tatay ko, sa mga kapatid ko din, maraming maraming salamat. Ayan. Ma, maraming salamat sa mga tulong mo sa amin. Ayan, ayan kay Papa na lagi nandyan din para sa atin dalawa. Ayan. Tuwing kailangan natin mga advice, nandyan si Papa, di ba? Ayan.
Yes.
So, mga kapatid ko naman, thank you din sa inyo, mga besh. Okay? Alam nyo na yan, mga sis, mga brother. So, ayan, bago tayo dumako sa kainan, meron tayong hinandang um, tiglimang katanungan para sa isa't isa. Okay? Ito yung mga tanong na na hindi natin masyado na itatanong at gusto natin malaman yung mga sagot.
Okay, yes.
Okay? Ganun siya.
Yes, sige, sige.
So, sino magsisimula?
Hmm, bato ba topic?
Okay. Ito, ito, pick. So, una ka.
Okay.
Bunot na.
Unang tanong. Oh, bunot. Ayan. Sa physical appearance, ano ang nagustuhan mo sa akin at bakit?
Sa physical appearance mo, unang-una ko nagustuhan talaga sa'yo, siguro yung mata mo. Kasi yung mata mo, B, ano, makikita mo yung innocence, yung bait, at saka nakikita ko sa mata mo talaga na mabuti yung puso mo.
Mm, thank you.
<laughs> Okay, ikaw naman.
<laughs> Okay.
So, bunot.
Mm, eto.
Okay. Bukod sa pangarap nating dalawa, ano pa yung mga ibang pangarap mo na gusto mong matupad?
Hmm. Uh, bukod sa mga pangarap natin, ang gusto ko rin matupad, uh, para sa pamilya ko. Kasi gusto ko maging stable sila at matupad din nila yung mga pangarap nila.
Yes, mga kapatid mo.
Mm. At syempre, para kay mama, marami rin akong pangarap para sa kanya.
Yes, next. Ako naman.
Okay.
Alright. Kung sumuko ako ng panahong nagkaroon tayo ng malaking problema at sobrang miserable mo, sa tingin mo, kaya mo nang wala ako?
Nung mga panahong ano, parang feeling ko ang stress ko, ang haggard ko, parang feeling ko ang dami kong problema. Tapos wala ka, hindi ko kaya kasi ikaw yung naging ano ko eh, ikaw yung talaga yung naging sandalan ko, ikaw yung pinaghuhugutan ko ng lakas, ng lakas ng loob, ayan. Pero syempre, kung sakaling wala, kakayanin ko pa rin.
Thank you.
Okay, next.
Okay. Mm, eto.
Kung may gusto kang sabihin sa akin, ano ito at bakit?
Mm, ang gusto kong sabihin sa'yo na, syempre, mahal na mahal kita. Minsan binabalikan ko kung paano tayo nagsimula. At doon ko napatunayan kung gaano na pala kita kamahal. At ang layo na rin pala ng narating na. Sabi nga nila, malayo na pero malayo.
Malayo na pero malayo pa. Ayan, oh, next na. Sino na ba? Ay, ako na, ako na, ako na, ako na. Okay, ikaw pala magtatanong.
In five years relationship natin, minsan ba sumagi ba, sumagi ba sa isip mo na i- iwanan ako?
Ang sagot ko dyan, no. Hindi pumasok talaga sa isip ko na iiwan kita. Pero maaari minsan talaga nagdadrama ako, sabihin ko, ayoko na, hiwalay na tayo, pero hindi totoo yun. Kasi paminsan naghahanap lang ako ng atensyon mo, alam mo yun. Minsan gusto ko lang suyuin mo ako, pero hindi ko talaga gustong iwan ka. Ayokong magkahiwalay tayo.
Thank you. Peace. Na-appreciate ko yun.
Yun. Okay, next.
Okay, ako na. Ito.
Okay. Kung halimbawa, hindi mo ako nakilala, sa tingin mo, sino si Sandro ngayon at ano ang ginagawa niya ngayon?
Siguro ang buhay na meron ako ngayon, kung wala ka, hmm, siguro si Sandro ay ano lang, simpleng tao lang talaga.
Kung wala ako.
Ah, nagtatrabaho sa mga isang kumpa- nagtatrabaho sa isang kumpanya, ganyan, na tumutulong din sa mga, tumutulong sa pamilya, sa magulang, at ayun, ganun lang, simple lang.
Isang kumpanya.
Siyempre, nung, nung nakilala na kita, nandito ka na sa buhay ko, talagang, alam mo yun, dumami yung pangarap ko.
Mm.
Tapos, hindi lang yung para sa akin, kumbaga yung pangarap natin dalawa. Yun.
Mm. Okay, thank you. Ako na.
Okay. Sa five years natin, syempre naging masaya tayo noon.
Mm-hmm.
Ano yung isa sa mga bagay na makakapagpasaya pa sa'yo ng buo?
Sa five years natin, ang mga bagay pa na makakapagpasaya sa akin, syempre, yung family ko.
Okay.
Ayun. Uh, syempre, uh, gusto ko, nandyan ka, nandyan sila. At uh, syempre, gusto ko, uh, alam mo yun, maging buo ulit kami.
Okay, ikaw na bubunot.
To.
Kung papapiliin ka, love or career? Kung napili mo ay love, explain mo. At kung career, explain mo rin.
Siguro ang pipiliin ko, ano, Love. Love kasi, yan din yung magpapa-inspire sa'yo para ma-achieve mo rin yung mga goals mo. Katulad ng career.
Hmm.
Ayan, syempre iba rin kasi yung may sumusuport sa'yo, may nagmamahal sa'yo ng totoo. Ngayon, syempre lalo na sa amin bilang transgender, di ba? Ayan, talagang alam naman natin na mahirap makahanap ng taong totoong tatanggap at magmamahal sa'yo. So para sa akin, syempre bilang trans, gusto ko ng someone na magmamahal talaga sa akin. Kaya pipiliin ko yung love. Pero hindi ibig sabihin pinili ko yung love, love na lang. Susunod na agad dyan yung career. Kasi gusto kong buuin yung pangarap namin pareho, together.
Yeah.
Yun.
Tama. Thank you.
Okay, ikaw na.
Okey. Ito.
Nabawasan ba yung pagmamahal mo? Ayan, alam naman natin mga beshi ko na tumaba talaga ako. Dahil sa ano na rin yung sa stress, mga nag-stress eating ako, ganyan. Pero ito tanong ko sa'yo, nabawasan ba yung pagmamahal mo sa akin? O nanamlay yung amor, yung ano, yung pagkagusto mo sa akin dahil sa tumaba ako?
Siyempre para sa'kin hindi. Kasi tulad nga ng sinabi ko sa'yo dati nung una pa lang na kahit na tumaba ka or pumayat ka, hinding-hindi mababawasan yung pagmamahal ko sa'yo kasi gano'n kita kamahal at saka malaki yung respeto ko sa'yo.
Thank you. O, ikaw naman, last na.
Okey.
Sa five years experience mo with me, ano yung best experience mo sa loob ng relasyon natin?
Siguro para sa akin yung pinaka the best yung nakapunta tayong dalawa sa Japan.
Yes, ang ganda nga.
Kasi alam mo yun, hindi ko rin talaga ine-expect na makapunta ako ng Japan kasi si Sandro talagang dito lang sa Marikina, diyan nagtatrabaho diyan sa mga tulad nga ng sinabi ko kanina, nagtatrabaho sa isang kumpanya na diyan tumutulong sa pamilya. Salamat din ako sa'yo dahil kung di dahil sa'yo, hindi ako makapunta ng Japan. At siyempre hindi lang sa'yo, siyempre sa pamilya mo like Tita Raquel, ayan, kay Tay Danny at sa mga kapatid mo. Thank you so much po.
Ate Rachel.
Kay Ate Rachel, ayan, and Mana.
Ayan. Ayan. Hi, Mana. I love you.
Hello, I love you, Mana.
Ayan, yung pamangkin namin na cutie-cutie. Ayan. So, ayan mga beshi ko, kakain na tayo sa Myeongdong. At samahan nyo kaming i-celebrate ang aming fifth year anniversary.
Fifth year anniversary.
So, ano pang hinihintay natin?
Let's go!
Let's go!
David Pilar.
Teka na, let's eat na.
Ah, ba,
Tanong mo, babalikan na lang.
Babalikan
Hindi sila magsiserve.
Ah, thank you. Ayan na.
Kuha mo tayo inumin.
Ayaw.
For the last
So ayun na nga mga beshy ko, hanggang dito na lang po muna. And thank you so much for celebrating with us sa aming fifth year anniversary.
At sana supportahan nyo pa rin po kami sa mga susunod na vlog. Ayan. Thank you!
Thank you! Thank you for watching!
Thank you for watching!
Subscribe now!
Subscribe now!